Hello mga guys, ayan si Kumare, nagluluto ng magloba. Ayan. Una, gisa tayo ng kamatis at sibuyas. Katapos, medyo brown na ang ating sibuyas. Ilunod na natin ang ating manok. Ayan. Dalawang ano, isang pirasong manok, ihati-hati ko siya naging dalawa. Okay? Tapos, yung ating gulay, carrots, at zucchini, at ang ating patatas. Ayan, patatas. Okay, yung ating kalabasa. Hmm. Before uh, ilunod yung ating kalabasa, medyo maribalang yung ating gulay, uh, yung ating carrots, at saka yung patatas at zucchini. Saka natin ilunod yung ating kalabasa kasi malambot to, mabilis maluto. Alright? So, syempre ngayon, ilunod natin ang ating bigas. Bigas ng ating uh, gilaga. Bigas na ginlaga siya. Alright? Okay, wait a minute. Uh, siya nga pala yung ating asin, kunting asin. Siyempre yung ating, uh, kumbaga yung ating kamon at yung ating black pepper. Alright? Black pepper. Yun lang, ilagay natin dyan. Ayan guys, pahinaan natin yung ating apoy para hindi siya masunog yung ating gulay. Okay? Okay mga guys, ay lunod natin ang ating bigas, yung ating kanin. Ayan. Okay. So, ayan na siya. Oo. I-ano natin para matakpan yung ating gulay. Para maluto din ang ating bigas. Yung ating bigas na nilaga. So, ayan. Okay. Sa ilalim niyan, gulay at saka manok. Alright. So, pahinaan natin yung ating apoy ha. Huwag niyong kalimutan pag magluto na yung ano. Kaya baka masunog yung ating gulay. Okay? Hintayin nyo ng mga ten minutes or fifteen minutes. Okay? Oh. Ayan. Ayan na. Ang tawag dyan is magloba. Alright? Thank you for watching. Bye-bye.